Para sa marami, ang pag-inom ng tubig sa umaga ay parang simbolo ng malusog na pamumuhay. Isang simpleng ritual na may kasamang damdaming ginagawa mo ang tama para sa katawan mo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may mga pagkakataong ang tubig mismo, o ang tubig na akala natin ay laging ligtas, ay maaaring magdala ng hindi inaasahang panganib? Lalo na kung ikaw ay nasa senior age na. Hindi ito tungkol sa takot. Hindi rin ito tungkol sa pagtigil sa pag-inom ng tubig. Ito ay tungkol sa pag-unawa. Sapagkat habang tumatanda tayo, ang ating katawan ay unti-unting nagbabago. Ang dating kayang-kaya ng katawan natin noong tatlumpu o apatnapu ay maaaring maging pabigat o sanhi ng abala pagdating ng animnapu at pataas. At sa oras ng paggising, kung kailan ang katawan ay sensitibo, ang hormones ay nag-aayos pa, at ang mga organo ay unti-unti pang gumigising. Ang isang maling gawi ay sapat na para makaapekto sa buong araw mo. Maaring naramdaman mo na ito, biglang pagkahilo, kabag, kawalan ng gana, o pakiramdam na parang hindi ka ganap na gising. Madalas, hindi natin ito iniuugnay sa tubig. Pero sa video nating ito, ilalantad natin ang anim na pinakakaraniwang pagkakamali ng mga seniors pagdating sa pag-inom ng tubig tuwing umaga. At bawat isa may posibilidad na tahimik na pinapahina ang iyong araw-araw na sigla nang hindi mo namamalayan. Isipin mo ito, ang tubig ay buhay. Pero kapag ginamit sa maling paraan, maaaring ito rin ang magpabigat sa iyong buhay. Kaya kung ikaw ay isang taong seryoso sa kalusugan, sa enerhiya, at sa kalidad ng buhay sa iyong ginintuang edad, manatili ka. Dahil sa dulo ng video na ito, hindi lang basta tips ang makukuha mo, kundi isang bagong pananaw kung paano mo maaring gawing mas maingat, mas epektibo, at mas maginhawa ang simula ng bawat araw mo. Baka isang pagbabago lang sa routine ang kailangan mo para maibalik ang dating lakas. At kung may natutunan kang bago sa video na ito, huwag kang magdalawang isip na ibahagi ito sa isang kaibigang maaaring makatulong din. Baka ito na ang araw na sabay kayong magsimulang muli ng mas maayos, mas malusog, at mas may kamalayang umaga. Number one. Pag-inom ng tubig ng walang almusal o sustansya sa katawan.
Marami sa atin ang nagsisimula ng araw sa isang baso ng tubig at tama lang naman yon. Ngunit kailangan ito ng enerhiya, hindi lang mula sa tubig, kundi mula sa pagkain. Ang utak ay umaasa sa glukosa upang mag-function ng maayos. Kaya kapag tubig lang ang isinubo mo sa umaga, maaaring makaranas ka ng panghihina, pagkalito o pagkahilo. Para sa iba, ito rin ay nagdudulot ng iritabilidad, pagkabalisa o simpleng pakiramdam na may kulang. Minsan pa nga, may mga taong nakakaranas ng biglaang pananakit ng sikmura, hindi dahil sa tubig mismo, kundi dahil walang sapat na laman ang tiyan para saluhin ito. May mga seniors na iniisip na ang pag-skip ng almusal ay makakabuti, lalo na kung narinig nila ang tungkol sa intermittent fasting. Pero hindi lahat ng prinsipyo ay akma sa lahat ng edad. Ang katawan ng senior ay hindi na kasing bilis ng katawan ng mas bata. Kapag nagkulang ka sa tamang fuel sa umaga, maaaring hindi mo kayanin ang buong araw. Magiging mas mabilis kang mapagod, mas mahirap mag-concentrate, at mas madali kang tamaan ng emosyonal na stress. Ang kawalan ng pagkain ay maaari ring makaapekto sa mood at magdulot ng hindi kanais-nais na pakiramdam sa kalooban, lalo na kung may iniindang kondisyon gaya ng diabetes o high blood pressure. Isang magandang halimbawa si Mang Ernesto, animnapu't pitong anyos, na dating sumusunod sa tubig lang sa umaga na routine. Akala niya ay healthy siya dahil mas magaan ang pakiramdam niya. Pero napansin niyang mas madalas siyang nalilito, madaling mapagod, at tila ba hindi siya kasing alerto tulad ng dati. Nang pinayuhan siya ng kanyang doktor na kumain ng kahit konting protein o prutas sa umaga, unti-unti niyang naramdaman ang pagbabago. Bumalik ang kanyang enerhiya, luminaw ang kanyang pag-iisip, at naging mas magaan ang buong araw niya. Ngayon, isang hiwa ng nilagang saging at kaunting oatmeal ang kasama ng kanyang baso ng tubig, at malaking epekto ang kanyang naramdaman sa loob lamang ng ilang linggo. Hindi naman kailangang maghanda ng malaking almusal. Minsan, sapat na ang isang hiwa ng saging, kalahating itlog o isang maliit na piraso ng tinapay. Ang mahalaga, may sustansya. Dahil ang tubig, bagamat mahalaga, ay hindi sapat upang patakbuhin ang katawan, lalo na kung ikaw ay senior na. Kumbaga sa sasakyan, ang tubig ay langis, pero ang gasolina ay ang pagkain. Kapag puro langis lang, aandar ba ang makina?
Kaya kung ikaw ay sanay na uminom lang ng tubig sa umaga at pakiramdam mo ay may kulang pa rin sa enerhiya mo, baka ito na ang sagot. Subukan mong dagdagan ng konting pagkain at pansinin kung paano tutugon ang katawan mo sa maliit na pagbabagong ito. Dahil minsan, ang mga pinakamasimpleng hakbang ang nagdadala ng pinakamalaking pagbabago sa iyong pakiramdam araw-araw. Number dalawa, masyadong malamig na tubig tuwing pagkagising. Marahil ay nakasanayan mo ng kumuha ng malamig na tubig mula sa ref pagkagising. Nakakagising na nga naman ito at parang masarap sa pakiramdam, lalo na sa mainit na panahon. Ngunit alam mo ba na para sa mga seniors, ang malamig na tubig sa umaga ay maaaring magdulot ng stress sa katawan imbes na ginhawa? Habang natutulog tayo, ang ating katawan ay dahan-dahang bumababa ang temperatura. Ang mga organo, lalo na ang bituka at atay, ay nagpapahinga. Sa paggising, ang katawan ay nagsisimulang bumalik sa aktibong estado. Unti-unting nagbubukas ang mga daluyan ng dugo at inaayos ang hormone balance. Ngayon, isipin mong bigla mong papasukin ang napakalamig na tubig sa sistemang ito. Parang inilubog mo sa yelo ang isang umiinit pa lang na makina. Ang resulta? Maaring makaramdam ka ng pananakit ng tiyan, panginginig, o kahit bigla ang kabog ng dibdib. Para sa iba, nagkakaroon ng kabag o pagtatay. Ang malamig na tubig ay nagpapapigil sa sirkulasyon ng dugo, lalo na sa tiyan, at maaaring magdulot ng pagsikip ng muscles. Kung ikaw ay may iniindang kondisyon sa puso o mabagal ang metabolismo, mas delikado ito. Ang katawan ay kailangang gumamit ng dagdag na enerhiya para lamang painitin muli ang tubig at ibalik ang internal temperature sa normal. Kwento ni Aling Remedios, pitumpu't tatlong anyos, na dating sanay sa malamig na tubig tuwing umaga. Akala niya ay mas nakakagising ito, pero napansin niyang lagi siyang nananakit ang sikmura at parang laging nanlalamig. Kalaunan, napansin ng kanyang anak na tuwing iinom siya ng tubig mula sa ref, tila ba lalong lumalala ang kanyang hilo. Nang sinubukan niyang uminom ng tubig na nasa room temperature, unti-unting nawala ang mga sintomas. Mas naging maaliwalas ang pakiramdam niya tuwing umaga at mas naging regular ang kanyang pagdumi. Hindi sinasabing masama ang tubig, kundi ang sobrang lamig na temperatura nito sa maling oras. Para sa mga seniors, mas mainam ang tubig na malapit sa temperatura ng katawan o hindi bababa sa temperatura ng kwarto. Sa ganitong paraan, hindi na kailangang mag-adjust ng sobra ang katawan at mas natural ang pagpasok ng likido sa mga organo.
Kaya kung ikaw ay sanay sa malamig na tubig tuwing umaga, baka oras na upang subukan ang mas banayad na opsyon. Maliit lang na adjustment, pero ang epekto ay maaaring magdala ng malaking ginhawa sa katawan. At kung napapansin mong may kakaiba kang nararamdaman tuwing uminom ng malamig na tubig pagkagising, pakinggan mo ang senyales ng katawan mo, hindi ito nagkakamali. Number tatlo, mabilis at malalaking higop ng tubig sa umaga. Marami sa atin ang naniniwalang ang mabilisang pag-inom ng tubig tuwing umaga ay isang disiplina, isang senyales ng sipag at determinasyon. Lalo na kung sanay kang bumangon, kumuha ng baso ng tubig, at inumin ito sa loob lamang ng ilang segundo. Pero para sa mga senior, ang ganitong paraan ng pag-hydrate ay maaaring makasama sa halip na makatulong. Sa oras ng paggising, ang katawan ay nasa transition mode mula sa pahinga patungo sa aktibong estado. Ang heart rate ay mabagal pa, ang presyon ng dugo ay nag-a-adjust at ang digestive system ay hindi pa ganap na handa. Kaya kapag sabay-sabay na bumuhos ang maraming tubig sa tiyan, nawawala ang natural na ritmo ng katawan. Maaaring makaranas ka ng kabag, pagkahilo o pakiramdam ng kabusugan na parang may bara sa sikmura. Ayon sa ilang pag-aaral, ang biglaang pag-inom ng maraming tubig ay nagpapabigat ng trabaho ng kidneys. Sa halip na unti-unting iproseso ang likido, biglang natatambakan ang sistema, kaya't mas bumabagal ang absorption. Ang imbalance ng electrolytes ay maaari ring magdulot ng muscle cramps, pagod at sa ilang kaso, nerbiyos o mental fog. Ito ay higit na totoo para sa mga may mababang sodium level o may kasaysayan ng vertigo at hypertension. Si Mang Isko, isang pitumpung anyos na dating guro, ay may routine ng pag-inom ng buong basong tubig sa isang higop lamang. Iniisip niyang mas mabilis na magigising ang katawan niya. Pero unti-unting napansin niyang nagkakaroon siya ng kabag at hindi komportableng pakiramdam sa tiyan. Kalaunan, pinayuhan siya ng kanyang doktor na hatiin ang pag-inom sa mas maliliit na lagok sa loob ng sampung minuto. Ang simpleng pagbabago ito ay nagdulot ng malaking ginhawa, nawala ang kabag, naging mas kalmado ang kanyang umaga, at mas naging regular ang kanyang pagdumi. Hindi kailangang iwasan ang tubig. Ang mahalaga ay ang paraan ng pag-inom. Sa halip na ubusin sa isang higop, subukang humigop ng kaunti kada minuto. Hayaan mong maramdaman ng katawan mo ang tubig. Hayaang dumaloy ito ng dahan-dahan. Ang dila, lalamunan, at tiyan ay may kanya-kanyang reaksyon sa bawat lagok, at ang prosesong ito ay mahalaga para sa maayos na digesyon.
Isang teknik na inirerekomenda ng ilang eksperto ay ang pag-upo ng tuwid habang umiinom ng tubig. Ang postura ay nakakatulong sa maayos na pagdaloy ng likido sa katawan. Samahan ito ng malalim na paghinga bago at pagkatapos uminom upang mapanatili ang balanse ng pressure sa loob ng tiyan. Ang mga ganitong simpleng adjustments ay may kakayahang gawing mas magaan at mas maayos ang pagpasok ng tubig sa katawan. Kung ikaw ay may routine ng mabilisang pag-inom ng tubig sa umaga, baka ito na ang tamang oras upang bagalan ng kaunti. Hindi mo kailangang baguhin agad lahat. Subukan mo lang sa loob ng isang linggo na hatiin ang isang basong tubig sa tatlo o apat na lagok at obserbahan kung may magbabago. Minsan ang katahimikan at kabagalan sa simula ng araw ang siyang nagbibigay lakas sa buong maghapon. At kung isa ka sa mga seniors na seryoso sa pag-aalaga ng katawan, baka gusto mong maging bahagi ng aming komunidad dito sa YouTube. Ang bawat video ay ginawa para sa mga tulad mong may malasakit sa kalusugan. Maaari kang mag-subscribe ngayon at maging unang makakatanggap ng mga bagong kaalaman para sa mas ligtas at mas payapang pamumuhay araw-araw. Number apat. Pag-inom mula sa lumang plastic na bote na naiwan ng magdamag. Maraming tao, lalo na ang mga seniors, ang may ugaling mag-iwan ng plastic na bote ng tubig sa tabi ng kama tuwing gabi. Madaling abutin at mukhang praktikal. Ngunit alam mo ba na ang ganitong simpleng gawi ay maaring magdala ng tahimik na panganib sa iyong kalusugan? Lalo na kung ang bote ay gawa sa lumang plastic o na-expose sa init. Habang tumatagal ang tubig sa isang plastic na lalagyan, lalo na kung ito ay hindi B P A-free, may posibilidad na mag-leach o humalo ang mga chemical mula sa plastic papunta sa tubig. Ang ilan sa mga chemical na ito, gaya ng B P A, and bisphenol A, ay tinatawag na endocrine disruptors. Ibig sabihin, ginagaya nila ang hormones sa katawan at maaaring makaapekto sa glandular system. Sa simpleng salita, maaari nilang guluhin ang balance ng iyong katawan sa paraang hindi mo agad mapapansin. Si Aling Consuelo, pitumpu't limang anyos, ay may routine na mag-iwan ng bote ng tubig sa tabi ng kanyang lampshade gabi-gabi. Isang araw, napansin niyang palagi siyang may pananakit ng ulo at nananakit ang tiyan. Noong kinausap niya ang kanyang doktor, tinanong siya tungkol sa source ng tubig. Doon niya napagtanto na ang ginagamit niyang bote ay ilang linggo nang hindi pinapalitan. Bukod pa roon, ito ay naiinitan ng ilaw gabi-gabi. Pinayuhan siya na gumamit ng lalagyang gawa sa salamin o hindi kinakalawang na bakal.
Matapos ang ilang linggo, napansin niyang unti-unting nawala ang kanyang mga sintomas. Naging mas malinaw ang kanyang isip tuwing umaga, mas regular ang kanyang pagdumi, at mas maginhawa ang kanyang pakiramdam. Mula noon, naging mas maingat siya sa mga bagay na dati akala niya ay walang epekto. Hindi rin ligtas ang mga bote na may label na B P A-free dahil maaaring taglay pa rin nila ang ibang kemikal na may katulad na epekto kapag naiinitan o naiiwan ng matagal. Sa katunayan, ang mga plastic compound ay hindi ganap na inert. Ibig sabihin, naglalabas sila ng microscopic particles na maaaring makaipon sa katawan sa paglipas ng panahon. Para sa mga seniors na may issue sa thyroid, blood pressure o blood sugar, ang ganitong dagdag na exposure ay maaaring magpahina sa katawan. Maaaring hindi mo agad mapansin ang epekto, walang lagnat, walang ubo, pero palaging may pagkapagod, hirap matulog o madalas na kabag. At minsan ito ay inuugnay natin sa edad. Pero paano kung ito ay dulot lang ng bote ng tubig sa tabi ng kama? Kaya kung ikaw ay gumagamit ng plastic bottle na paulit-ulit at iniiwan sa init o liwanag, baka panahon na para magpalit. Gumamit ng glass bottle o stainless steel flask. Kung plastic man ang gagamitin, siguraduhin bago ito, hindi naiinitan at hindi pinupuno ng maraming araw. Mainam ding ugaliing painumin ang katawan mula sa sariwang lagayan tuwing umaga, hindi sa naiwang tubig ng gabi. Ang simpleng pagbabagong ito ay makakapagbigay ng malaking ginhawa at kung naranasan mo ring uminom mula sa bote na naiwan sa tabi ng kama, ibahagi sa komento kung may napansin kang pagbabago matapos mong palitan ito. Baka makatulong ka rin sa iba na hindi pa namumulat sa panganib na ito. Number lima, pag-inom ng tubig kasabay ng ilang uri ng gamot. Para sa maraming seniors, bahagi na ng umaga ang pag-inom ng maintenance na gamot. Minsan, sabay-sabay pa itong iniinom kasama ng isang malaking baso ng tubig. Ngunit alam mo ba na ang ilang kombinasyon ng gamot at paraan ng pag-inom ng tubig ay maaaring makasama sa halip na makatulong? Hindi lahat ng gamot ay pare-pareho ng hinihinging kondisyon sa tiyan. At ang tubig, depende sa dami, bilis at timing, ay maaaring makaapekto sa bisa ng gamot o magdulot ng hindi kanais-nais na epekto.
Kapag walang laman ang tiyan at sabay na ininom ang tubig at ilang partikular na tableta, maaaring makaranas ang isang tao ng pagduduwal, pananakit ng tiyan o matagalang discomfort. Ang ilan sa mga gamot gaya ng sa thyroid, blood pressure o pain relievers ay sensitibo sa acidity level ng sikmura. Kapag sumobra ang tubig, maaaring malabnaw ang asido sa tiyan at makaapekto ito sa absorption ng gamot. Sa halip na mapakinabangan ng katawan, maaaring hindi lubusang maabsorb ang gamot o mas malala, mairita ang lining ng sikmura. Isang halimbawa si Lola Perla, walumpung anyos, na iniinom ang kanyang thyroid medication pagkagising kasabay ng isang buong basong malamig na tubig. Sa loob ng ilang buwan, napansin niyang sumasakit ang tiyan niya at parang hindi gumagana ang gamot. Nang suriin ng kanyang doktor, nalaman nilang hindi lang siya umiinom ng masyadong maraming tubig, kundi hindi rin siya naghihintay ng sapat na oras bago kumain. Matapos ang ilang adjustments, paghati ng tubig sa maliit na lagok, pag-inom ng tubig sa room temperature, at paghihintay ng tatlumput apat na minuto bago mag-almusal, unti-unting bumalik ang ginhawa at umayos ang blood test results niya. Hindi ibig sabihin nito na bawal ang tubig kasabay ng gamot. Sa halip, dapat itong iayon sa uri ng gamot at sa kondisyon ng katawan. Ang ilang gamot ay nangangailangan ng pagkain bago inumin, habang ang iba naman ay kailangang walang laman ang tiyan, ngunit may sapat na oras bago ito sundan ng anumang pagkain o inumin. Kaya mahalagang basahin ang instruction sa label o sumangguni sa iyong doktor o pharmacist kung may alinlangan. Ang sobra ring bilis ng pag-inom ng tubig kasabay ng gamot ay maaaring magdulot ng pill esophagitis o pamamaga sa esophagus. Kapag hindi maayos ang pagkakalagok, maaaring dumikit ang tableta sa lalamunan o tiyan at magdulot ng iritasyon. Kaya't mahalagang umupo ng maayos, humigop ng sapat na tubig, hindi labis, at siguraduhing lumulunok ng tama ang katawan. Kung ikaw ay kasalukuyang umiinom ng maraming gamot tuwing umaga, subukan mong i-monitor kung ano ang routine mo. May laman ba ang tiyan mo? Gaano karami ang tubig? Ilang minuto bago ka kumain? Minsan, hindi gamot ang problema, kundi ang paraan ng pag-inom nito.
At kung sa mga huling linggo ay napansin mong may kakaibang epekto ang gamot na dati namang hindi nagdudulot ng abala, baka panahon na para suriin muli ang routine mo sa tubig. Sa ganitong simpleng paraan, makakaiwas ka sa hindi inaasahang side effects at mas mapapakinabangan ang bawat tableta. Ang malusog na katawan ay hindi lang nakasalalay sa gamot, kundi sa tamang paraan ng paggamit nito. Kaya't maging mapanuri, maging masinop, at bigyan ng importansya ang maliit na detalye gaya ng tubig at timing. Dahil sa huli, ang katawan mo ay mas magiging ligtas, mas epektibong makaka-recover, at mas magiging handa sa bawat araw na darating. Number ika-anim na pinalalampas ang umaga na tubig lang ang iniinom, walang almusal. Marami ang naniniwala na ang pag-skip ng almusal at pag-inom lang ng tubig sa umaga ay isang disiplina. Lalo na ngayong usong-uso ang mga diet gaya ng intermittent fasting. Pero para sa mga seniors, ang ganitong gawain ay maaaring hindi lamang hindi epektibo, kundi delikado. Kapag nagising ka sa umaga, ang katawan mo ay nasa fasting state. Ibig sabihin, magdamag na walang laman ang tiyan, mababa ang blood sugar, at ang katawan ay naghahanap ng sustansya para muling gumana ng maayos. Kung tubig lamang ang iinumin mo, hindi nito naibibigay ang kinakailangang enerhiya, protina o glucose na kailangan ng utak at kalamnan. Oo, ang tubig ay nakakatulong sa sirkulasyon at hydrasyon. Ngunit hindi nito kayang palitan ang sustansya ng pagkain. Para sa mga seniors, ang kakulangan sa almusal ay maaaring magdulot ng biglaang panghihina, pagkahilo, pagiging irritable o kawalan ng focus. Ang ilan ay nagkakaroon pa ng mood swings o pananakit ng ulo na hindi alam kung saan nanggagaling. Pero kapag sinuri, ang ugat ay simpleng kakulangan lang sa fuel ng katawan. Si Aling Herminia, animnapu't walong anyos, ay sinubukang sundin ang trending diet sa social media. Tubig lang sa umaga at hindi kumakain hanggang tanghali. Noong una, akala niya ay mas nagiging magaan siya. Pero sa paglipas ng linggo, napansin niyang parang lutang siya tuwing umaga, madaling mapagod, at tila ba hindi siya makapag-concentrate kahit sa simpleng gawain. Kalaunan, pinayuhan siya ng isang nutritionist na magdagdag ng kaunting protina at fiber sa kanyang umaga. Sinimulan niya ang araw sa kalahating saging at isang hiwa ng tinapay. Sa loob lang ng tatlong araw, bumalik ang kanyang sigla at focus. Hindi kailangan ng malaking agahan. Ang mahalaga ay may sustansyang pumapasok.
Maaaring isang maliit na itlog, isang kutsara ng oatmeal o ilang pirasong mani at prutas. Ang simpleng ito ay sapat na para gisingin ang katawan at bigyan ng direksyon ang metabolismo. At sa mga umiinom ng maintenance medication, mas mahalaga ito dahil maraming gamot ang mas epektibo kapag may kaunting laman ang tiyan. Ang tubig ay simula lamang, ngunit hindi ito sapat. Kung gusto mong maging buo at balanse ang lakas mo sa buong maghapon, dapat mong suportahan ang katawan mo mula pa lang sa unang oras ng umaga. Kaya sa halip na ipagmalaki ang tubig lang routine, baka panahon na para tanungin, nakakatulong ba talaga ito sa akin? Minsan, ang tunay na disiplina ay hindi ang pagtitiis, kundi ang pagbibigay sa katawan ng tama at makatarungang pangangalaga. Hindi mo kailangang kumain ng marami, pero kailangan mong suportahan ang katawan mo, lalo na sa edad mo ngayon, ng sapat at tama. At kapag ginawa mo ito, baka mapansin mong ang simpleng pagbabago ay nagiging simula ng mas magaan, mas malinaw, at mas produktibong araw. Habang tinatapos mo ang video na ito, marahil ay may isang bahagi ng iyong isip na bumabalik sa sariling routine mo tuwing umaga. Ilang taon mo na bang ginagawa ang mga gawi mo? At kailan mo huling tinanong ang sarili mo kung ang mga yon ay talagang nakakatulong pa rin sa katawan mo ngayon? Ang katotohanan ay ito. Habang tayo'y tumatanda, ang katawan natin ay nagbabago at dapat din nating baguhin ang paraan ng pag-aalaga rito. Ang mga simpleng bagay tulad ng temperatura ng tubig, oras ng pag-inom, dami ng nilalagok o klase ng lalagyan ay may epekto. Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil mas marunong na tayong makinig sa senyales ng ating katawan. Hindi mo kailangang baguhin agad-agad ang lahat. Ngunit kung may isang aral kang nakuha mula sa anim na pagkakamaling tinalakay natin, subukan mo yon bukas ng umaga. Obserbahan kung paano tutugon ang katawan mo. Dahil ang pagbabagong may kamalayan ay may kapangyarihang iangat ang kalidad ng iyong bawat araw at ng buong buhay mo. At kung sa palagay mo ay may nakatulong sa iyo sa video na ito, huwag mo nang sarilinin. Baka ang kaibigan mong minsan ding nagrereklamo ng hilo, kabag o iritasyon sa umaga ay kailangan lang palitan ng bote ng tubig niya o bagalan ang pag-inom niya pagkagising. Ibahagi mo ito. Ang simpleng click mo ay maaaring maging dahilan ng kaluwagan para sa iba.
At kung ikaw ay bagong dating sa channel na ito o matagal nang nanonood ngunit hindi pa nakakasubscribe, iniimbitahan ka namin ngayon maging bahagi ng komunidad na ito. Dito, ang bawat video ay iniaalay sa mga kagaya mong nagnanais ng mas maayos, mas malusog, at mas may saysay na pamumuhay. Mag-subscribe ka na at sabay tayong matuto, mag-ingat at lumakas habang tayo'y tumatanda. Kung ikaw ay may iniindang karamdaman o kasalukuyang umiinom ng partikular na gamot, makabubuting ikonsulta muna ito sa iyong doktor bago baguhin ang iyong routine. Hanggang sa susunod na video, maging mapanuri, maging maingat, at higit sa lahat, maging mabuti sa sarili mong katawan dahil karapat dapat ka roon.